Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Para naman ho sa regional updates natin, ako busy-busy rin po ang ating mga regional offices. Umpisahan ko po yan sa Region four A. Uh, meron po tayong ongoing na rollout ng Elderly Data Management System sa Calabarzon. Ito po ay sinagawa noong August twenty, twenty twenty-five. Um, pinangunahan po ito ng N C S C Region four A, katuwang ang ating mga O S C A sa Cainta at Morong, Rizal. Ang layunin naman ho ng, uh, pagpapatupad ng E D M S ay gawing mas mapa-, madali, mabilis, syempre ang reliable data po ng ating mga senior citizens upang makapagpalista, makapag-profile, at sa gayon ho ay makapagbigay po tayo ng ating mga programa katulad ng Expanded Centenarians Act, uh, benefit sa ating mga nakatatanda at iba pang programa po ng komisyon. Kami po ay lubos din nagpapasalamat sa ating mga L G U, uh, kain-, especially dito sa four A sa Cainta at Morong Rizal, para sa kanilang suporta. Abangan po natin ang sunod-sunod na mga rollout ng E D M S sa iba pang lugar sa ating bansa. Tutukan niyo lang po yan ating mga ka-Golden Heart. At syempre sa Region four B naman, uh, naglunsad naman po ang ating off- office sa Mimaropa ng magkakasunod na training on financial management for sustainable livelihood at, or, uh, at cybersecurity. At para na rin po orientation sa eGov app na ating topic po for today. At yan po ay sinagawa nila noong August six to seven sa El Nido at Taytay, Palawan. Siyempre, taos-puso rin po kami nagpapasalamat sa ating mga kapartners at resource persons mula sa TESDA at D T I. At para po sa kabuuang proyekto ng Cluster three, uh, meron po silang joint project. Ang Cluster three po ay binubuo ng Regions four A, four B at ng Region five. Kasi nakapagsagawa uh, po sila ng Learning and Development Intervention, uh, para po sa mga tatlong opisinang, uh, nabanggit ko upang palakasin ang kakayahan ng mga senior citizens, um, O S C A Heads, Federation of Senior Citizens President, at mga kawani ng N C S C sa Community Organizing, Facilitation, Program Development, at Report Writing. Nako, congratulations, uh, Cluster three, and, uh, sa pamumuno po yan ng ating Commissioner, uh, ating Action Man, Action Agad, Commissioner Rainier Cruz the third. At sa Region twelve naman po, nako, bumisita po ang President Quirino Sultan Kudarat Mayor na si Marie, Mayor Maria Katrina Buena Sandigan sa ating opisina sa Region twelve na matatagpuan po yan sa GenSan.
upang po uh, mapalawak ang ating advokasya sa rehiyon. At ito po ay pinangungunahan, of course, ni Regional Director Rochelle Gajete Oco. At ang pagbisita pong ito sa N C S C office ng ating butihing mayor ng President Quirino, uh, napag-usapan ho dito ang pagbuo ng kauna-unahang Senior Citizens Community Care Center o S C three C sa President Quirino. Nako, um, congratulations na po agad in advance sa Region twelve. Uh, and Region twelve is under the leadership, of course, of our Commissioner, um, Edwin Espejo.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!